Sa pinakahilagang parte ng mundo, makikita ang pinakamalamig at pinakamahalagang imbakan sa daigdig. At ito ay ang tinatawag na Svalbard Global Seed Vault. Bakit nga ba ito tinuturing na hindi pangkaraniwang chamber? Bukod kasi sa lokasyon nito na matatagpuan sa Arctic, ang Svalbard Seed Vault o kilala rin sa tawag na ang vault sa dulo ng mundo ay nilikha para sa buong sangkatauhan na idinisenyo bilang preparasyon sa mga pandaigdigang sakuna. Naiiba sa mga pangkaraniwang vault sa mundo, hindi pera o ginto ang laman nito, kundi mahigit isang milyong binhi o magkakaibang uri ng seeds na tinipon pa galing sa iba't ibang bansa sa mundo. Partikular itong matatagpuan sa isang bundok sa Norwegian archipelago ng Svalbard at nakatago ng humigit kumulang isandaan at dalawampung metro ang lalim. Ang infrastrukturang ito ay may layong mapanatili ang biodiversity ng pananim at tiyakin ang pandaigdigang seguridad sa pagkain sakaling magkaroon ng sakuna tulad na lamang ng nuclear explosions, volcanic eruptions at iba pa. Mula nang binuksan ang vault noong two thousand eight, mayroon ng kabuang one million three hundred thirty-one thousand four hundred fifty-eight samples, six thousand two hundred ninety-seven species at isandaan at dalawamput tatlong depositors ang naitala sa proyekto. Sa pamamagitan ng Seed Vault sa Arctic, masisiguro ang pangmatagalang konserbasyon dahil ang mga buto ay pinananatili sa negative eighteen degrees Celsius na nagsisiguro sa kanilang posibilidad na mabuhay sa loob ng maraming siglo. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.